Ngayong tag-init, hanap niyo ba'y bagong pasyalan? Ang ilan, pangarap na makapasyal sa Batanes. Pero kung bitin sa budget, alam niyo ba na mayroong tinatawag na Little Batanes naman ng probinsya ng La Union? Dahil sa ganda nito na maihahalintulad daw sa Batanes, kaya ito ang napiling puntahan ng turistang si Ace na mula pa Baguio City.
Para sa akin po, nakaka-refresh po siya ng utak.
Ang tinaguriang Little Batanes ng La Union matatagpuan sa Barangay Bani, Rosario, La Union. Dito bubungad sa iyo ang magandang view ng dagat. Ang lugar na ito, pinapangasiwaan ni Danilo na 30 taon ng caretaker. Aniya, taong 2023 nang may bumisita sa lugar pero nito lamang 2024, unti-unti na itong dinagsa ng mga turista sa tulong ng social media. Isa sa mga bentahe dito, ang magandang sunset view.
Ano yung tatay ko, lolo, tatay ko, manong ko, sa 65 ko. Ito pa nga na yan ako. Ano man, sincere, di sumbrag.
Ang biglang dagsa ng mga turista, ikinatuwa ni Tatay Danilo at pati na rin ng barangay.
Napintas, ta siyempre, adu tao, nakikita da. Di ngarud, pinatay ko ti drone, ta lalaki di. Sorry, yan, kumaligan na magrugya lang na kaya, dagsan ti tao.
Nakakatulong sa mga tao kasi nagkaroon sila ng kabuhayan, halimbawa yung mga nagtitinda din ng pagkain.
Maliban sa nakikilala ang kanilang barangay, dito na rin naghahanap buhay si Winnie.
Para naman kumita ako, may magagamit kami sa pang-araw-araw na pagkain at saka pinansyal ng mga bata pang eskwela.
Maliban sa pamamasyal, dito rin napili ni Mark na mag-photoshoot. Kahit libre, hiling ni Tatay Danilo at ng barangay na irespeto pa rin ang lugar at iwasan na mag-iwan ng basura para mapanatili pa ang ganda nito at para sa iba pang turista na bibisita rito. John Ray Ocampo, RNG News.